Diyan tayo bumibili ng mga gamit natin sa bahay at pinapakargo natin. So, ito yung kahabaan ng Hamdan Street. So doon tayo guys galing sa dulo. So hello guys! Welcome back muli sa aking channel. Good evening sa ating lahat. Kagigising natin tapos maglalakwatsa tayo dito sa may Hamdan Street. Ayan guys, please bago ang lahat, pa-subscribe at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Tara guys, papakita ko sa inyo yung dadaanan natin. Doon tayo guys maglalakwatsa dito sa may Hamdan Street. Pero eto ay kinakatayuan natin, ito yung Lulu Street. Ang ganda ng mga halaman paggabi guys, oh. Daming bulaklak. Maganda na yung panahon, maano na, mahangin. Kasi sabi sa forecast dito ay magtatapos na yung ano, Suhail nitong katapusan. Magwi-winter na. Ayan. So eto yung isang mosque dito. Ayan yung building namin. Ang ganda. So dito lang ako pahangin. Kita nyo ba tong halaman? Gumagalaw. Kasi nga guys, mahangin na. So doon tayo pupunta. So eto yung Khalifa bin Zayed the First Street or Khalifa Street in short. Mahaba yan. Hanggang doon sa dulo. So hanggang doon din sa dulo. So eto naman yung ano, Butti Street na street ng building namin. Diyan kami sa dulo. Hanggang doon lang naman ito. Hanggang doon lang sa building na yun, yun, yun yung ano, Butti Street. At eto naman yung Khalifa Street. Ang daming bus ngayon, no? Ayan, mga bus na ano, papunta ng iba't ibang lugar dito sa city. Ganito talaga masarap maglakwatsa paggabi dito sa Middle East, sa Abu Dhabi. So puntahan din natin yung kabilang street para ano, pakita ko sa inyo kung anong street yun. So eto naman yung other side ng ano, Khalifa Street pa rin ito. Nakatawid na tayo, doon tayo galing sa kabila. Ayan. Ang liwanag dito guys sa, sa Abu Dhabi. Nanibago ako pag nagbabakasyon ako. Galing ako ng Manila. Tapos pagdating mo rito sa Abu Dhabi, ang liwanag. Sabi ko, bakit kaya? Iba ba yung uri ng ano, ng ilaw sa Pilipinas? <laughs> So ayan. Etong ano na yan, gandun sa dulo, yun yung Hamdan Street. Punta tayo dun.
So ayan guys, naglalakad tayo. Ito pa rin yung ano, ito pa rin yung Butti Street. Di pa tayo nakakalayo. Ayan. Yan tayo galing dun sa dulo. Yung signal na yan ay Khalifa Street. <laughs> Khalifa Street pa rin. Ayan. So ito yung mga commercial and residential buildings dito sa area namin. Ayan dun, hanggang dun, marami yan. Ito din yung nilalakad natin tuwing umaga. Pagpasok natin, pagpunta tayo sa may ano natin, trabaho natin dun sa pick up. Ito naman yung pinakamalaking building dito sa Abu Dhabi, Burj Mohammed bin Rashid Building with over ninety plus floors. Tara straight. Diretso tayo. So andito na tayo sa Hamdan Street. Ito yung Hamdan bin Muhammad Street. Ayan. Ito yung street na napakaraming tao. So doon tayo galing guys. Doon sa dulo. Malapit lang. Sa dulo niyan, doon tayo nakatira. So ayan. Pinakita ko lang sa inyo yung lugar kung saan dito lang tayo naglalakwatsa. Dito tayo umiikot, nagwo-walk pagka hapon at gabi. Ganda ng building, oh. Dito. So maraming tao, kaya ako tinataas yung ano, yung video natin. Yan. So doon tayo guys sumasakay. Maraming tao. Tara, tawid tayo. Dito tayo sa kabila. Dito tayo pupunta sa may home center. So ayan guys, nandito na tayo sa kabila. So eto yung kahabaan ng Hamdan Street. So, doon tayo galing guys sa kabila at dito lang tayo tumawid. Diyan sa may signal. Ayan. So eto yung lugar na pinupuntahan natin pagka lakad-lakad lang, liwaliw-liw, titingin-tingin. At eto rin yung gustong-gusto kong puntahan. Home Center, Home Box. Diyan tayo bumibili ng mga ano, gamit natin sa bahay na pinapadala natin, nilalagay natin sa cargo.
Ganda na talaga yung panahon, hindi na masyadong mainit. So marami ding mga pagkain dun sa kabila. Filipino restaurant, Filipino supermarket. Ayan, marami dyan. So okay na guys, balik na tayo. Nakapaggala na tayo, nakapaglakad-lakad na tayo. So please don't forget to subscribe at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi tayong sama-sama tuwing may bago tayong update na mga vlog dito sa Abu Dhabi. So maraming maraming salamat guys. Ingat kayo lagi. Magandang gabi and God bless.